Ngayon nga ay susubukan ng inyong kapitana kung talagang legit na mapaputi ang ganito kaitim na mga kaserola or kaldero or kawali gamit ang iba't ibang produkto. Napanood lang natin sa TikTok at sa FB page. So, titingnan natin kung legit. And itatry ngayon ni Kapitana. Kailangan natin ng maitim na kaldero. Sobrang itim na, stuck na ang kanyang itim. Asin. Baking soda. Panlinis ng pinggan. So, pwede na ito dahil panlinis din naman ito ng pinggan niya, no? Suka. At syempre, ang tissue. At batay sa ating napanood sa TikTok, lalagyan daw natin to ng asin. So, lagyan natin ng asin. Yan, damihan natin ng konti ang asin para mas effective. And buburbura natin ng baking soda. Pag legit to, ay talagang nakakatipid. At talagang effective pag legit. Try natin hanggang mamaya. Huwag kayong aalis, panoodin nyo ang aking full video. O siya, dinamihan ko na ang baking soda. And ito daw ating Joy or dishwashing liquid. Ibuhos natin ng dahan-dahan. Para matuldo ka na kung talagang effective ang sinasabi sa TikTok na nakakalinis talaga ng mga itim-itim. Ikakalat lang natin. So, gamitin natin ating kamay sa pagkakalat. Dito pa sa mga ibang itong maitim na bahagi. Kasi talagang ako ay napapaisip kung talagang tunay. Sabi kasi sa comment section ng ibang mga nanonood, hindi daw legit. At sinubukan na nila, hindi tunay. So, susubukan ni Kapitana para malaman natin kung talagang tunay o legit. Okay na yan. And babalutan daw natin ng tissue. So, ikuha natin ang tissue to. Ayan. Tissue daw, tissue.
Okay na to kasi yung pinakapuwit lang ang ating experiment. Kung kawali, buo dito. Pero yung kaloke kaserola, dito natin. Yung pinakailalim lang. At ang pinakahuli nating ingredients, ang suka daw, ilalagay natin, ibubuhos sa ating experiment. So, damihin natin ang suka. Iiwan natin siya ng for 2 hours at babalikan natin kung effective ba o hindi. Abangan nyo, guys. So, ayun na nga guys, after 2 hours, binalikan natin ang ating experiment. Ngayon natin malalaman kung legit ba talaga na napaputi ang ating kaserola ng mga mahiwagang mga produkto. Patutunayan ni Kapitana kung legit o hindi. So excited na tayo. Nantay ko talaga ang 2 hours. My God! Kung tunay ba sinasabi sa TikTok. At hindi po siya tunay. <laughs> Hindi po siya pumuti. Kasi sobrang dikit ng uling na ginamit natin kaserola. Siya, hindi siya legit. Siya, hindi siya legit. Sorry.